Alam nyo bang mawawala na ang paborito nyong game sa social media na Farmville? Tatanggalin na kasi ito ng Facebook sa kanilang page. Bakit kaya? Bago ang lahat, i-like and subscribe nyo ang aming channel and hit the bell button. Linggo-linggo nyong mapapanood ang aming mga bagong video. Ang Farmville ay isa sa mga sumikat na laro sa social media platform na Facebook. Matapos ang eleven years, sinabi ng Zynga, ang American maker ng Farmville, na mawawala na ito sa Facebook. Dahil sa ititigil na ng Adobe ang pag-distribute at update sa Flash Player sa lahat ng mga web browser. Aalisin na ng Facebook ang mga Flash games gaya ng Farmville. Pero bago pa man sumikat ang ganitong mga laro, may ilang video games na ang naging parte ng ating buhay. Unang-una, ang mga arcade. Pumunta ka rin ba sa mga arcade station sa mga mall para maglaro sa T V set na nasa loob ng kahon? Isa sa mga pioneer sa paggawa ng arcade games ang kumpanyang Atari. Ang Pong, Space Invaders at Pac-Man ang sumikat sa kanilang mga laro. Nakakaengganyo pa ngang tumambay dito para makinood sa mga player at syempre sa makukulay na ilaw sa paligid. Kalimitang naglalaban dito ang mga player at kung sino man ang mananalo, makakakuha ng tiket kapalit ng mga special prize. O minsan, sadyang pataasan lamang ng high score. Sinong hindi makakalimot sa mga family computer na ipinakilala ng Nintendo at ang Genesis ng Sega? Ang sistema kailangang maglagay ng cartridge o bala bago makapaglaro.
こんにちは。
Ang Nintendo ay unang itinatag sa Japan noong eighteen eighty-nine sa Kyoto. Ang salitang Nintendo ay galing sa salitang Hapon na ang ibig sabihin ay Live Lock to Heaven. Noong una, tinawag pa itong Family Computer o Famicom. Nakilala ang mga laro dito tulad ng Super Mario Brothers, Legend of Zelda at iba pa. Ang Sega naman ay nakabase sa Tokyo, Japan. Siyempre, hindi natin makakalimutan ang kanilang video game at mascot na si Sonic the Hedgehog.
Sumikat pa ang iba't ibang uri ng gaming consoles tulad ng handheld na Game Boy, pati na ang mga mas bagong consoles tulad ng Sony PlayStation, Microsoft Xbox.
It's loading now.
Sa kalaunan, nauso naman ang P C games. Dahil dito, mas naging competitive daw ang atmosphere sa online gaming. At syempre, mas high definition na ang quality ng mga video. At dahil sa internet, mas marami na ang pwede mong makasabay at makalaro. Ilan sa mga sumikat na laro dito ang Counter-Strike, StarCraft, Dota, Ragnarok at marami pang iba. Dahil sa kasikatan ng mga larong ito, sinasabing nasa multi-billion dollar industry na ang online gaming. Marami na ring yumaman sa online gaming at pati mga celebrity, pinasok na rin ito. Sinali pa nga ito sa SEA Games bilang esports. Lumipat naman tayo sa smartphones at tablets. Ito raw ang future ng gaming. Kung dati snakes at memory game lang ang malalaro mo sa iyong cellphone, ngayon, dahil sa mga smartphones, kahit anong uri na yata ng games na trip mo, malalaro mo na gamit ang phone mo. Mag-D L ka lang ng mga apps. At ngayon, pwede ka na ring mag-multiplayer. Sinasabing may two point four billion ang naglalaro ng mobile games sa buong mundo. Siyempre, sinong hindi makakalimot sa mga laro mula sa Candy Crush, Angry Birds, Pokemon Go, hanggang sa Clash of Clans at Mobile Legends.
Welcome to Mobile Legends! You have slain an enemy!
Ready.
At ang huli, ang mga V R or virtual reality games. Dahil dito, meron ng three hundred sixty degree view sa gaming gamit ang isang device. At dito, pwedeng in-character ka na sa laro. Sa pagdaan ng panahon, dahil sa technology, ang possibility nga naman sa gaming world talaga namang endless.
Yeah!
Yan muna mga tamago. O, kwentuhan tayo sa next episode. Kapit lang, don't forget to like and subscribe.